Hello guys! Welcome again to my vlog! So, to this vlog ay gagawa tayo ng DIY halo-halo. Dahil sa sobrang init po dito sa Japan, we need pampalamig. So, kailangan namin ng halo-halo. So, ito na yon guys, yung ating halo-halo. So, bumili lang ako ng mixed fruits and beans in syrup. Halo-halo mix siya. Tapos, bumili rin ako ng ito, coconut sport string in syrup. Makapuno. Makapuno siya. Tapos, yung jackfruit na nasa can. Yan. Tapos, bumili din ako ng, hindi siya mga fresh guys. So, bumili rin ako ng mango can. Tapos, ito, yung binili ko is yung Obi Makapuno Kondensada. Tapos, ito, parang ano siya, beans na, pero matamis siya guys. Tapos, fresh milk, ayan. Tapos, itong cornflakes. Yan, pang ano natin sa taas. Wala lang kaming leche flan, pero may ice cream kami na sa ref, guys. Mamaya ilabas ko. So, ayan. Tapos, bumili ako ng baso na malaki para perfect yung lagayan. So, i-transfer ko muna siya para mamaya hindi tayo mahirapan maglagay sa mga baso. Ayan na guys, ready na ang ating halo-halo. Ang ating maliit na helper, Mayoni. <laughs> Ito na guys, yung na-transfer natin na ingredients.
Oh, perfect ang gulay.
Cups, more cups.
Salad. Ina buko salad. Filipino style.
Ilan na ko sa itayo mo ko sa to?
Isa nga taori?
Ori, para para. Para ma-blend ang
Yap na nimo pila tanan.
Kulang ka na.
Uy, apil bayag bilang si Sachi ha.
Oy, Jimboy, daghan pa biya daw ni.
Mel.
Dili lang, mahugas og kamot dili. Gusto ka gano'n?
<laughs>
Para. Ala ka.
Uy, wala na, nana kay assistant. Gusto na siya mag-start.
Oh, nag-one na oh. Nag-count na si Naomi. One.
Three.
Di.
Ay lang kay daghan na dahil daghan na.
Ano na.
Tilaw-tilaw lang. Pero kana, okay ra na siya kay daghan na.
Pinaka mo ice cream lin.
Kababaw mo itong ice cream.
Ken, ito kay na halo-halo ken.
Ay, kung na gusto ni Narito dili gusto sa net adobo kami beans.
Unsa?
So, pahiway lang na iya hay. Kompleto lang sa natanan. Apilon ti ka, Eileen.
Pila na kay mo nang
Ayan na guys.
Ikaw ako. Kompleto ang ingredients.
tayo. Kompleto ang ingredients.
Tanawa ko na. Eric ba?
Okay.
Sa Eric
Para-paraan na.
Langka.
Ilin ay
Kaong.
Kaong.
Not too much. Kung ano, pagtuyok ani karon,
Beans, condensed, cornflakes, and milk, and ice cream.
Tulo ra man ibutang ana lin.
Kana man ang dagan niya kani gagmay na.
Kanang sweetened beans. And ubi halaya.
Ay, where's the ubi halaya?
Mango pa.
Ang mango.
Red bean.
Ang ubi halaya doon na dito doon.
Red sweet bean. Yes, that ice.
Naka-blend yung kuha na na.
Yeah, we have to put ice in.
Naomi.
Say hi, hi everyone. Hi everyone. Bye bye, bye bye. Look, look at the camera. Hi everyone.
Oh, I put some ice. Okay.
Put some ice. Put ice. One ice, one only.
Actually, ang halaya gud pa.
Thank you.
Hindi na gud pa kaning
Look. Look, oh, look, oh. Oh no. Oh no. Hey, what happened to the ice? You get one. Put it.
Thank you, Naomi.
Bigar na to.
Eileen, mahulog Eileen.
Thank you.
Thank you, Naomi.
Thank you.
Thank you. I love you. Here lang, here lang.
Good job.
Here lang.
Good job.
Wow, thank you.
Subo pa ba? Masubo pa.
Oh, dali Naomi, be. You are very good. Come here.
Oh, magkisa daw si Mami kay your
Mami.
Yay!
Ano ni nangka tanan
Very good.
Wala pa na.
Pero kung ang gibutang pa na Elendrino ice cream o nya chocolate niya yung paborito.
Ay. Maghugas ito, hugas ako.
Atong
Kaya nagod kag cellphone.
Oh no. What's going on?
Ayun lang natin, gamay lang gamay diri. Oh, baby.
Sachi, come here.
Ay,
Come here,
Busy na ang
Mayami, give to mama.
Sachi.
lahat, guys.
Ay, sorry. That's a baby. You're...
Ayan, busy na.
Asa na si Kaden?
Oh, give that to Tita May.
Sachi, come here.
Ah, Tita Gay.
Padulong.
Ay, Shachi.
Sachi.
Oh, thank you.
Ah, bad man si Sachi.
Sachi dili kang pangatsi.
Wow! Love, love! Sachi, love, love. Wow!
Sachi, come here.
Ka-plastic ka.
Mga kaplastikan, ipakita na. Sige, kay marami, may bisita tayo. <laughs> Ating mga waiting sa halo-halo. Ayan.
Ang order, dugay.
Dugay ang order. <laughs>
Dugay, ang kayabang man.
Ah, dugay kaayo.
Oh, nag-alarm na.
Nagalar, nana. Sunog na dito.
Ita, ligo na.
So, ito pa guys, ang pampalamig, lamaw in Bisaya.
Kaidan dali.
Yung ano, fresh talaga siya na coconut.
Dang!
Tapos nilagyan ng royal at saka Marie na biscuit.
Kini, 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 kini. There you go.
Ayan guys, tingnan natin.
Sige daw, ako daw, ako daw, pila, pila.
So ito, yan.
Kaidan dali, dali. Dali, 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 dali.
Sarap.
Alo, dali. <laughs> Adlok na siya eh.
Ano kay Paulion?
Yeah.
Busy ang mga people magkain ng
Yeah.
Unya na.
Come na.
halo-halo.
Bumbong? Bumbong? Ah, okay din kay 300 lang pero unlimited ang
Ayan guys, start na kami magkain kasi tapos na namin na ano ang halo-halo.
Favorite ba na ni halo-halo?
Wow! Hi! Hello! Hello everyone! Hi!
Ice cream lang daw kay Naomi.
Naomi, Naomi, say hi.
Pwede mag-additional na din.
Say hi! Hello everyone!
Kay lamaw.
I want ice cream.
Dapat container.
Okay.
Naa pa.
Hi! No, si Kaden oh.
Sachi, share only.
Kaden oh.
Share only, okay?
Hi! Hi!
That's Daddy.
Oh. Hi! Hi!
Ay, angkol.
Oh.
Sa labaw.
Dito sa Samaw.
Asa lamaw? Uy, diri na ibutang ang lamaw
Bobor, bobor.
Feeling.
para makaon na.
Unsa na ni? Muna ni siya?
Diri, diri.
Ay,
Gibutangan na nila.
Actually, unya na na. Unya na po ito,
kabalo ko. Halo-halo with lamaw, ibutang lang sa babaw.
Oh, share.
Dahil tanaw na to, tanaw na to ni.
Eh, sa baso, te.
Ha?
Sa baso.
Ay, sorry! Ano na, nahulog na.
Ah, sige, yan na.
<laughs>
Ito kay bugnaw. Ang lamaw.
Duha, duha ra ang
Ako mga kwento ni ganito na.
Ayun, dito.
Ha?
Ako lang.